Hello mga be. Day 2 na. Na walang trabaho. <laughs> Tipid-tipid. Dito ako sa agency namin. Ito nga pala yung pagkain ko. Lunchtime na. Noodles. Ano lang to? Magkano to? 75 yata yun. Lamig kasi ngayon eh. Ang sarap mag-noodles. Diba? Kain tayo mga be. Ito natin nilagay. Yan. Nagsalamin ako kasi wala akong trabaho kaya babad ako sa cellphone. Alam ko na mangyayari. Sasakit yung mata ko. Kaka-cellphone. Wala, kain tulog lang. <laughs> Ubus na yung pera. Kain tayo. Yung kasama ko palang Vietnam dito. Kaninang umaga lumabas. Ang dami niyang dala. Mga gamit niya. Sabi niya sa akin, babalik daw siya after 3 days. Pero hindi ko alam kung tumakbo na ba yun, nag-run away o ano. Tignan natin after 3 days kung babalik. Tapos sinabi ko kay broker na lumabas nga siya. Hindi daw nagpaalam sa kanila. Dala naman niya yung susi. Tigisa kami ng susi. Binigyan ako ng broker kasi nga iniiwasan niya na baka mag-away kami kasi nga hindi siya nakakaintindi itong Vietnam. Hindi siya nakakasalita ng Mandarin. Iniiwasan ng broker ko na baka isang araw magtalo kami dahil sa susi. Kaya syempre lumalabas kami, ganun. Hindi maiwasan. Natamad bumaba para magbukas ng pinto. Sa next week, mag-start na ako magtrabaho. Kahapon, tinignan namin yung job order. Okay naman na sa akin. Tinanggap ko na. Kaya next week, start na. Inaayos pa yung papeles ng pasyente. Pag natapos yun, pwede na ako mag-start. Kinausap ako kanina ng broker na next week start ka na. Hatid ka na doon sa amo mo. O sige.
At least hindi ako tumagal tumambay. At least hindi ako natambay ng matagal. Halos isang linggo lang din. Mahal lang magagastos mo pag nagstay ka rito ng matagal. Ubos pera mo talaga. Wala na nga akong tubig, oh. Mahal-mahal pa ng tubig. Kung sana may makilala akong mga kapwa ko foreign worker dyan sa labas, mga kaibigan nating Indo o kaya Pilipino, kakapalan ko yung mukha ko, manghihingi ako ng tubig. Mahal eh. 70 NT rin kayo. Pang ano na, pambili na ng pagkain. Kung manghingi na lang, diba? Sana. Sana may makilala tayo. Pero alam ko merong Indo dyan, Indonesia dyan sa likod pag nagtatapon ng basura. Ewan ko nandiyan pa siya. Tulong ko mamaya. Kulimlim kasi, maulan-ulan ngayon. Basura mamaya mga 4:30. Binukod ko na yung mga ano waste, oh, mga recycle kasi hindi tatanggapin yan ng basurero. Yan yung mga kalat ng mga naiwan dito sa dorm. Visit na yan, di tinapon. Ako na lang nagtatapon. Para makita ko rin mamaya yung malay mo nandun yung Indo, hindi niya ng tubig. Diba? Meron pa dun sa office. Kunin ko na rin.
Wala akong nakitang Indo dun. Wala na yata yun. 3 taon na rin kasi mahigit eh. Bumili na lang tuloy ako. <laughs> Sana pagkain ko. Wala na akong tubig eh. Hindi nga lang ako. Tambay. Ubos. Ubos pati pang tubos. Bye-bye.